Tikman mo to. Ito yung paborito kong niluluto ni Manang.
Talaga?
Namiss ko talaga yan. Eh, sama mo din to.
Ito naman kasing si Lovelia. Aalis-alis dito, hindi naman kaya. Babalik rin pala, pero may bitbit pa.
Ma'am, um, hindi man po ako magiging pabigat po eh. Maghahanap po ako ng trabaho.
Um, bakit kaya hindi ko na lang isama sa opisina si Jerry?
Isama? Bakit kailangan siyang isama?
Eh, ngayong asawa na siya ni Lovelia, hindi na siya pwedeng kung saan-saan magtatrabaho. Di ba, ma?
Eh kung bumalik na naman yan sa dating gawi, eh di madadamay pa ang magandang pangalan natin.
Well, uh, huwag kang mag-alala, ma. Tututukan ko siya maigi.
Thank you so much, Dad. I really appreciate it. I'm sure uh, Jerry will be a good asset to the company. He's very good with numbers and sa sales.
I hope so.
We all know that. Kaya ka nga niya naloko, di ba?
<clears throat> Pasensya na po pero di ko po matatanggap ang offer niyo. Di po ako magtatrabaho sa kumpanya niyo. Excuse me.
Um, Jerry. Excuse me.
Sabihin mo sa kanila, ah, kung wala silang tiwala sa akin at pagbibintangan nila ako ng kung ano-ano, sa kanila yung trabaho nila! Sabihin mo yun sa kanila, ha?
Jerry, kaya nga dapat mas lalo mo ipakita sa kanila na mapagkakatiwalaan ka. And the only way that you can do that is if you accept Daddy's offer.
Hindi ko nga kailangan yun. Basta ikaw, naniniwala ka sa akin, okay na sa akin yun eh.
Jerry, gusto ko makita nila kung ano yung nakikita ko sa'yo. Gusto ko maintindihan nila kung bakit ikaw yung pinili ko. Look, Jerry, all my life, wala akong ginawa. I, all I did was try to prove myself to them. And this time, gusto ko makita nila na tama yung decision ko when it comes to you, okay? Jerry, please, please, can you please do this for me?